Guys, gusto ko lang i-share sa inyo na ang dali lang palang abutin ng ating mga pangarap.
What?
Oo, yung mga pangarap natin. Akala ko dati ano eh, ang hirap. Pero ang dali lang pala. Sandali. Magluluto kasi ako eh. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung pangarap na yun. Ngayon na mismo matutupad yung aking pangarap. Grabe. Abot kamay lang, guys. Abot kamay na pangarap. Matagal ko ng pangarap talaga to, guys. Sandali lang ah. Iyaano ko muna tong aking niluluto at baka masunog. Baka hindi bilhin ng customer. Eto na. Abutin na natin ang ating pangarap, guys. Alam niyo kung ano? Oo. Yan. Yan ang aking pangarap na maabot. Ang maabot ang bayabas. <laughs> O, diba? Abot kamay. O, abot kamay, diba? Antayin ko lang siyang mahinog.
Taglay ng awit, abot kamay ang langit. Abot kamay ang langit.